Matapos ang panggugulpe kay Vhong Navarro, ilang beses pa raw pinagbantaan ni Cedrick Lee ang aktor. Batayan sa mga ipinadala raw na text message ni Lee sa aktor na na-recover ng N B I o ng National Bureau of Investigation. Apela naman ang kampo ni na Lee at Deniece Cornejo, huwag na raw sanang maglabas ang N B I ng impormasyon kaugnay ng investigasyon para hindi raw sila mahusgahan ng publiko. May report si John Consulta.
Ipinakita ng N B I sa G M A News ang iba pang mga text message na pinadala ni Cedrick Lee kay Vhong Navarro pagkatapos na nangyaring pambubugbog. Sa text message na ito ni Cedric noong January twenty-three, tiniyak nito na lalaki silang kausap basta't tumupad lang si Navarro sa pagdedeposito ng pera sa account ni Denise. Pero sa text na ito noong madaling araw ng January twenty-four, pinagbumura na ni Lee si Navarro at nagbantang kakasuhan na lang daw ni Denise si Vhong. Sa naunang text ni Cedric kay Vhong, dapat daw bayaran ni Navarro ang mga nasirang furniture ni Denise tulad ng sofa, T V at iba pa. Hindi sinabi ng N B I kung ano ang sagot ni Vhong, kung meron man, sa mga text messages na ito. Kanina, isinumite na ng abogado ng Malaysian National na si Gregory Binunus ang kanyang sworn affidavit. Nakapaloob dito ang nauna niyang pinahayag sa N B I na December twenty thirteen daw nang magkakilala sila ni Denise sa isang social event sa Manila. Pagkalipas ng isang buwan, pumayag daw ang Malaysian National na patuloyin si Cornejo sa kondo sa hiling ng dalaga.
Dapat makaka-add on yun to strengthen our case. We will uh, just the same uh, forward it to D O J for their, uh, the prosecutor to process.
Palag naman ang kampo nina Denise at Cedric, hindi dapat naglalabas ng impormasyon ng N B I patungkol sa kanilang investigasyon para hindi magkaroon ng maling impresyon ng tao sa nangyaring insidente.
Ako ay nalulungkot din na naman at hindi ko alam kung ano ang gustong pakita ng N B I. Bakit po hindi kami nasabihan?
Bukas ng huling pagkakataon na ibinigay ng N B I para kina Jed Fernandez at J P Calma para humarap ito sa ahensya at ibigay ang kanilang panig kaugnay sa pambubugbog kay Vhong Navarro. Sa oras na mangyari ito, inaasahang isusumite na ng N B I ang kanilang final report kaugnay sa insidente. John Consulta, G M A News.